Hello, kumusta po ulit sa lahat? Ako po ulit si Jepok, isa po akong refrigeration and air conditioning mechanic. Ngayon po ang papaliwanag ko sa inyo kung paano nga ba mag-set sa aircon. Marami pa rin po kasing nalilito, lalo na yung mga bago na bumili ng aircon. Ano nga ba yung mas malamig sa aircon? Halimbawa po yung ganito ang mga pag-set ng aircon. Karamihan po ito sa mga non-inverter o yung mga hindi inverter ang gamit na aircon. So ito po yun. 2, 3, 4, 5, 6, minsan hanggang 10 pa yata yun. So gawin na natin 10. So ano nga ba yung mas malamig? Yung 10 o yung 1? At meron naman po yung ganito. Wow po ay yung 16 o 24 o 28. Ganyan. Ano ba yung mas malamig dyan? Minsan kasi, halimbawa, sinet sa 28, ba't ganon hindi lumalamig? Bibigay lang ako ng konting overview dito sa ating temperature para at least meron tayong konting background at mas madaling maintindihan. Okay, meron po tayong dalawang tinatawag na Fahrenheit tsaka Celsius. So alam naman po natin na yung tubig ay kumukulo po, ano? Pagka kumukulo po ang tubig, ito po ang kanyang boiling point. O yan yung pinaka-temperature niya o yung temperatura ng ating tubig pag kumukulo. So 100 degrees Celsius. Ngayon, magkaiba lang po yung tawag dyan sa measurement na iyan. Ito po yung Fahrenheit, ito yung Celsius. So itong 100 degrees Celsius ay convertible sa 212 Fahrenheit. So ito po yung boiling point. Ibig sabihin, mainit po iyan. Ngayon, ito naman pong malamig o yung freezing point o yung pagka magyayelo ang ating tubig ay yung 0 degrees. So meron na tayong idea na yung malamig ay mababa. Yan, 0 degrees. 100 yung boiling point. Yan. So ito lang po yung katapat niya sa Fahrenheit. So ngayon, punta po tayo dito. Ito naman po ay para maintindihan nyo yung setting na halimbawa 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, to 27, 28 pa yata minsan sa ibang aircon. So ayan. So ito, makikita natin na halimbawa, di ba, pagka may lagnat ang tao, pagka minsan mga 38, 39, 39, parang nagko-convulsion na po yata yun, ano? Comment po kayo kung tama yung sinabi ko. So ito, yung human body temperature natin ay nasa 37 degrees Celsius. So minsan, di ba, nilalagay sa kilikili, yan, para malaman natin yung temperatura ng tao o kung meron pang lagnat. So dito, malalaman na natin na yung 37, yun yung body temperature natin. So itong 16, ito yung kadalasan na pinakamalamig sa aircon. Yan, aircon temp. Coolest.
Ayan. So dito pa lang, alam na natin na pagka nakita nyo na ganito yung pagsaset ng aircon nyo, yung 16 to 28, ganito po yan. So 16 mas malamig, 28 naman po yung mas mainit o 24. Kadalasan po, ito yung pinaka magandang setting natin. Ayan, yun din po ang recommend ko, 24, low fan. Yan, cool mode. Ako po, nagseset na ako ng low fan dahil kasi minsan pagka nagset ka ng auto sa fan, syempre nagva-vary siya sa temperature ng kwarto. Minsan bibilis, minsan babagal. Pero kung naka-low ka, naka-low lang din siya palagi. At minsan kasi pagka mabilis yung ating blower, syempre mas mabilis din siyang hihigop ng mainit na hangin, magtuturbo din ang ating compressor. Kaya minsan po, sa ibang aircon, ay hindi ko nilalata, sa ibang aircon, mas malakas pag naka-auto ang fan. Pero sa akin po, ito lang palagi ang gamit ko, low fan, at naka-26 ako. Dahil kasi yung aircon ko ay nakatutok lang din sa aking higaan. So, ayun, ganito po yung pagsiset dito sa ganitong type o sa mga remote kadalasan. Yan, 16 to 28. Then, dito naman po sa rotary, yan, kaya po maraming nalilito kasi nga meron tayong ganito na rotary yung dipihit at saka yung ganito. So, dito po sa dipihit, ang pinakamahina po ay yung 1. Ayan. So, kadalasan naman po, ang isinasuggest ko rito, ang 5 nasa gitna ito eh. Mali po yung drawing ko. So, ang sinasuggest ko dyan, minsan 5 or 6. Ayan, para ang compressor natin, kahit papano, ay nagpapahinga. Pagka po kasi nilagay natin sa max, yan, ang bawa, laging naka 10, ang compressor po natin ay tuloy-tuloy. Kahit po malamig na ang kwarto, tuloy-tuloy pa rin ang andar ng ating compressor. So maganda po ay nandito lamang sa gitna, 5 or 6, or minsan 7 pwede rin, para pagka na-reach niya yung temperature ng ganitong lamig, ay magpapahinga ang ating compressor. So, ayun, napakaikling video lang po at sana makatulong po itong video nito.